Pinasabugan ng granada ang tapat ng bahay ng isang barangay kagawad sa Poblacion four, Cotabato City. Walang naiulat na nasaktan sa pagsabog, pero dalawang sasakyan naman ang tinamaan. Ang blotter sa report. Sa report ng pulisya, alas dose ng madaling araw ng Sabado nang i-report sa kanila ang nangyaring insidente sa Barangay Poblacion four ng syudad. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, isang hindi pa kilalang lalaki ang naghagis umano ng granada sa lugar sa tapat ng bahay ni Barangay Kagawad Aljainuddin Ahmad Sumdad sa nabanggit na barangay. Walang naiulat na nasaktan sa insidente, maliban na lamang sa isang pick-up at isang kotse na tinamaan. Blanko pa ang otoridad sa pagkakakilanlan ng salarin at nagpapatuloy pa ang investigasyon upang matukoy din ang motibo ng pagpapasabog.